Diri man nila natuod, kumadto kami didto mga burod. Kuan na akong tiyan, matig ako no. Diri ko na ako burod.
Kasi akala buntis ka, eh wala ka namang boyfriend.
Saan ba na masakit?
Dinhi, dinhi, mga dinhi.
Oh, talon!
Ang asawa mo, pagpunta ko doon, yung ba yung kamay talaga niya, oh, nakaganon? Kailan pa yan siya na-stroke?
Matagal na siya stroke. Mga mag-aanim na taon na.
6 na taon na.
Opo.
Ngayon, ano naman ang, ano, magkano naman lang yung kinikita niya dahil pinipilit lang niyang mag, ano, pedicab.
Minsan, <clears throat> minsan pag malakas ang sakay, nakaka 300 lang siya. Pag magbagal, minsan nakakasobra 200 lang na nalito.
Mm.
Tapos, pag ipaboundary niya ang 70, yung sobra, kakapalit niya yung kami bugas, gatas niya ni diaper.
Mm.
Madari nga ni wari diaper. Mula ito.
Mm.
Tapos di kami nakakatiro.
Eh, yun namang, ano, yung dala-dala na batya na yung gulay, saan mo naman yan kinukuha?
Sa Pier Uno na ang katla ko ito. Kumbaga, inuutang ko ito dito Pier Uno.
Ah, inuutang mo lang.
Oo, ganansya na ito akon. Danay, nakaka 180 ako. Na di nga ni naarusok mga customer. Nakaka 200 ako, sobra.
Mm.
Nahiyok naman ako. Kay, <clears throat>
Natutuwa ka kapag hindi na nila inano yung sukli.
oo,
Paano niyo pinagkakasya yung ano, magkano upa niyo dito sa bahay?
60. Upan balay. Tapos, di naman kami napalit sura. Kay may naman ipon nga akong sinusudoy, may naman utang.
Mm. Oo. Oh, bagoong.
Minsan, 2 linggo bago kami makakakain ng isda pag may sobra.
Mm. Mm.
Kaya di kami nakakaipon.
Itong bata, itong si Jillian, kasi sabi na ang tiyan nga niya ay nagkaroon ng ano, ito, matigas nga ang tiyan niya, nahawakan ko yan.
Oo.
Anong sabi ng doktor?
Sabi ng doktor, hey, transfer ko daw siya sa Tacloban. Medyo Ang inaano ko, wala pa ibinibigay na medisina dahil di pa alam kung anong sakit.
Mm.
Ang sabi lang nila, may tubig daw ang tiyan hanggang matris, hanggang dito.
Dito sa matres hanggang dito sa ano na
Opo. Wala pa naman kami pera, kaya siring ko, test-test lanay, patiro ka ni check up na lang dito at Tacloban.
mm,
Kay pakuan ko sa pagkato Catbalogan, pasahe pa lang ato Catbalogan, kada usa 180.
yung pasahe pala niyo, no?
Ang usa, kada usa 180 ang pasahe.
Ah, sa Tacloban.
Opo, galing papunta dito Catbalogan.
Mm. Yung pagkain pa, yung
Oo, papacheck up pa. Amo ito iniisip pa namon, kay nagpipiro pa ako.
oh. Ito ang payat-payat nga niya, oh. Ang payat niya.
Oo, magasaya, magasaya no raura kay amo nga nito nga karamdaman niya. Yan na lang nga nito nakaubiya pag kukuan lalakat kay maulol.
Mm. At saan, Ning? Ito ang masakit sa'yo. Yung puson.
Oo.
Oo. No, sayang. Oh. Gusto pa naman niya mag-aral pa.
Oo, karon niya makatapos siya kay karon niya magsundalo.
Mag-ano talaga.
Asya ito kaya pangarap magsundalo niya.
Mm. Ano mang pangarap mo kung sakaling may tumulong?
Pangarap ko punta nga, di rin ako mangangangkat, maglulugaring na lang ako di pagkuhan, pamalitin o tanon. Tapos, para na diretso na nakontak nga niya balay, bago uli, hindi na ako madiretso ngadto. Kung nga ni magkamayada balay,
Mm, lang. Pangarap ka din magkaroon kahit tubo lang, no?
palugarin mo.
Para hindi na mag-upa.
Harap ko liwat nga, sa akong karumata, kuha na naman lang niya ko ang gulong maliunan.
Gulong? Ah, walang gulong ang ano mo?
Oo.
O, mga kababayan, ito po talaga ang napakabigat ng kanilang problema. Dahil itong anak nila, posible daw maapektuhan ang puso nitong si Jillian dahil ang tubig sa kanyang matres ay hanggang dito na. Ngayon, hindi pa siya binibigyan ng gamot ng doktor dahil kailangan pa niyang i-refer doon sa Tacloban. Yung doktor na doon ang mag, ano sa kanila kung ano ang nararapat na gamot kay Jillian. Yung problema naman nila, kapos talaga sila sa pera. Kaya nga humingi sila ng tulong sa akin. Umaasa po kami na may mga kababayan, may mabuting kalooban na katulong sa ganito nilang kalagayan na matulungan sila sa kanilang kahirapan. Hindi na nila alam ang gagawin nila kasi nagpipidikab yung asawa niya, eh, may diferensya ang kamay at paa. Nung tingnan ko doon, halos hinihila lang ang paglalakad niya, hindi pa maayos.
Kaya humingi talaga sila ng ano sa akin kung anong gagawin nila. Mga kababayan na may gininto ang puso na makatulong, mapuspalad na kagaya nila. Nagmamakaawa po sila na may makatulong man lang, na makagawa man lang sila. Yung kariton mo, walang gulong.
Oo.
Sana may makapag ano naman. Yung itong bata daw, nung may gulong pa yung ano mo, kariton, dala-dala mo lang yung bata na ito.
Oo.
May nagsabi sa akin doon na naglalako ka, kasama mo tong bata.
Oo. Kasama ko yung bata.
Oo, sila na ang nagkwento sa akin.
Sinasama ko to kay waray man niya bilin.
Oo, mga kababayan, hindi pa man ano, maraming salamat. O, magbabay kayo. Bye-bye.
Bye-bye.
Hindi pa man po, nagpapasalamat po kami kahit wala pang ano, sana po may makatulong sa kanila.